Alright, so magandang hapon sa inyo lahat. Sobrang init ng panahon ngayon. Tirik na tirik ang araw. Pero ngayon pupunta ako sa Barangay Carolina, dyan sa may Sitio Yabo. Kasi meron daw dyan mga resort. So may nagbalita sa akin sa page ko na kung pwede daw bisitahin ko yung Sitio Yabo kasi meron daw dyan parang inarihan. So wala akong idea kung ano itsura, kung may cottages ba, or kung pwede lang sa bato kumain, uminom, or tumambay. So yun, para malaman natin, pupuntahan natin ngayong hapon na to. So kung makikita niyo yung panahon, no? Tirik na tirik ang araw. Sobrang init nito. So kasama ko si Ali ngayon sa pagbablog. <laughs>
TikToker pero nababan.
So, ano pa hinihintay nyo? Let's go! Alright, so nandito na kami sa Barangay Carolina, dito sa papasok sa may Sitio Yabo. So hindi namin alam kung saan dito ang mga resort, pero kung makikita nyo ito yun, no? So meron dito iba't ibang mga resort, meron Riverwood, meron GIJ, tapos meron din Abuel Aljana Resort. So ngayon, pupuntahan natin kasi wala kami kaya idea kung anong mga itsura ng mga resort dito. So dito, napapasok yan dito sa loob na yan. So hindi namin alam kung gaano kalayo. Pero halika, puntahan natin para mas makita natin, malaman natin kung gaano kaganda ang mga resort dito sa may Sitio Yabo, Barangay Carolina, Naga City. Let's go! Alright, so nandito na kami sa isang resort dito sa Sitio Yabo. Ito yung GIJ Spring Resort. So titignan natin kasi medyo malayo pa pala to. Simula dito sa main gate nila, dito sa main entrance. So papasukin natin para mas makita natin. So posible na yun yung mga cottages nila. So i-check natin kasi spring resort to. So ibig sabihin, ito yung running water dito na pwedeng paliguan. So punta natin.
Alright, so nandito kami sa JIJ Resort. Dito lang matagpuan sa Sitio Yabo, dito lang sa Barangay Carolina, Naga City. So kung makikita nyo, ito yung area nila, oh. Laki, oh. So ito po yung garahe. So in case po may dala kayong sasakyan, pwede po dyan. Tapos yung motor doon naman. So doon po yung entrance. Oh, medyo malayo pa hanggang dito sa may dulo kung saan kayo magbabayad ng entrance fee. So ito po yung mga cottages dyan. Pinalipadan ko naman ang drone niya kaya makikita naman ninyo yan. So yun, bago ang lahat, gusto ko po sa inyo ipakita ang ginagawa nilang swimming pool dito. So ongoing po ang construction nito, pero wala pa silang tentative month or date po kung kailan to bubuksan. Pero bibigyan ko na kayo ng idea. Dito sa JAJ Resort magkakaroon ng swimming pool. So magkakaroon sila dito ng dalawang pools para sa adult. Medyo malalim din to. Ito. Dalawa siya. Tapos dito naman, hindi ko lang alam kung dito yung sa children. Kasi dalawang adults daw, tapos meron din para sa children. So hindi lang natin alam kasi ongoing ang construction nito, kaya hindi pa natin ma-conceptualize kung saan talaga dito ilalagay yung sa children. Pero dito given na na meron dalawang pang adult dito. Medyo malalim to. So doon naman po sa bandang kanan na tinuturo ko, nandun po yung Spring Resort nila dyan. So running water po siya, parang inarihan. So isa lang po ito sa resort dito matatagpuan, Sitio Yabo. So kasama ng anak ko. Ayan, oh. So napakainit ng panahon. Actually po kasi may nagtimbre sa akin dito pag vlog ko sa Inarihan, tapos doon sa Za Pamilya. May nag-comment sa akin na bisitahin ko naman daw yung mga resort dito sa Sitio Yabo. So nandito na tayo ngayon. Kaya sa nag-request, ito na. So ito yung mga cottages dyan, oh. Ayan. So in case po na gusto nyo mag-cottage, kaso medyo lang malayo po ito sa Spring Resort. Pero kung meron silang swimming pool dito, medyo malapit kasi nandito lang yan, oh. So in case po bibili kayo ng inumin tapos pagkain, pwede pwede dito. So ito yung piso wifi. So gumagana naman to in case po kailangan ninyong wifi dito. Tapos dito yung parking area ng motorcycle. So ito yung CR nila. Yan. So dito may daan papunta sa baba, pero mas accessible po dito kasi yung hagdanan po dito. Dito naman talaga yung daanan nila, entrance dito in case po na bibili kayo ng mga pagkain tapos inumin. Hello, ma'am. May inumin po kayo dito? Alak?
Ay, meron po.
Oh, meron naman daw. Tapos mga pagkain, pampulutan, pang snacks nyo. So bababa kami. Kanina kasi kumuha na kami photo sa baba. Ngayon kuha naman kami vlog. So meron pa mga resort sa una-unahan, bibisitahin pa natin yan. Uubusin na natin to para isang vlog lang. Kasi bibihira lang tayo makapunta dito. So ito yung main entrance nila. Very accessible kasi ito yung hagdan. Ayan. Ayan.
So napakalamig yata ng tubig dito. Ayun, oh. So ito yung mga cottages dito. Ayan. So merong nagkakailang cottages para sa mga mag-swimming dito. Ayan. Boss! So hanggang doon niya sa may dulo. Ayan, oh. Tapos ito cottages. So native cottage 250. Tapos mahigpit na ipinagbabawal ang alak sa gitna ng at tabi ng ilog. Tapos entrance fee naman dito is 30 pesos. So for the maintenance and environmental fee. Ayan, GIJ Spring Resort. Zone 4 Yabo. So ito yun, oh. Medyo mababaw lang, kayang-kaya ng mga bata. Tapos ito naman yung cottage pa dito hanggang doon sa may dulo. So pagbaba nyo dito, mapresko ng panahon. Ramdam nyo na yung tubig dito kasi ito yung tubig na itong natural, galing po ito sa Isarog. So pababa po dito sa area ito, kaya sobrang lamig nito. Hanggang doon po yung cottages nila. In case po na naghanap kayong belong inuman tapos kainan, pwedeng pwede dyan. Or in case po na puno dito sa part na to, pwedeng pwede kayo dyan uminom or magpwesto. Ano dito? So parang tong Libmanan na puntahan ko doon sa lugar na yon na sunod-sunod po yung resort sa isang dumadaloy na katubigan po dito sa areang ito. So doon daw sa unahan meron pa mga resort, pupuntahan natin yan para isahan na yung vlog natin dito. Hindi naman natin alam kailan tayo makakabalik dito. Oh, ganda oh. So punta naman tayo sa resort dito sa una-unahan para makita naman ninyo kung ano pa bang mga resort ang meron dito sa lugar na to. So let's go.